Ang pagiging solo parent ay hindi madali. Lahat ng responsibilidad mula sa pagkalinga ng anak hanggang sa mga gastusin nasa iyong mga kamay. Pero hindi ka nag-iisa. Sa ilalim ng Republic Act No. 11861 o kilala bilang Expanded Solo Parents Welfare Act, may mga benepisyo na makatutulong sa iyo higit lalo pagdating sa kalusugan. Ang mga solo parents at ang kanilang dependent na nakarehistro at nasa database ng DSWD ay otomatikong magiging miyembro na ng PhilHealth at mapapabilang sa kategorya na indirect contributor solo parent. Ibig sabihin nito, hindi na kailangan pang maghulog ng kontribusyon dahil babayaran na ito ng national government. Subalit, ang premium contribution naman ng mga solo parent na may kasalukuyang trabaho ay paghahatian ng national government at ng kanilang employer. Paalala, siguraduhin lang na valid at updated ang inyong Solo Parent Identification Card or SPIC upang ma-update rin ang inyong membership record sa PhilHealth. Maaari na ring ideklarang dependent ang anak na edad 22 pababa basta walang trabaho at walang asawa. Sa UHC, ang mga solo parent na gaya mo at ang iyong qualified dependent ay agarang makagagamit ng mga benepisyo tulad ng inpatient benefits, outpatient benefits, Z benefits, PhilHealth Konsultasyong Sulit at Tama o PhilHealth Konsulta, Sustainable Development Goal or SDG-related benefits tulad ng benefits package para sa HIV or AIDS, animal bite treatment, maternity care package at marami pang iba. Sakop rin dito ang no balance billing o no co-payment. Ibig sabihin nito ay walang dagdag bayad sakaling ma-confine sa basic o ward accommodation ng ospital. Saludo kami sa sakripisyo at pagsusumikap ng ating mga solo parents. Panatag at wala kang dapat ipangamba pagdating sa iyong kalusugan dahil narito ang PhilHealth para sa iyo at para sa bawat Pilipino.